Hustisya o pamumulitika? Dismiss na ang kaso. Pero bakit parang may gustong magbalik ng multo sa korte? Matagal nang sinabi ng Ombudsman noong 2019, ibinasura na ang kaso ni Senator Joel Villanueva. At mismong si dating Ombudsman Samuel Martires ang nagpatunay. May forgery, pekeng dokumento at walang matibay na ebidensya. Pero ngayon, gusto raw buksan muli ang dismissal order noong 2016. Kahit tapos na, malinaw na, at may final decision na. Sabi pa ng kasalukuyang ombudsman, walang nakakaalam daw na ibinasura na. Ano 'to, secret decision, ghost project o ghost decision? Ayon sa batas, oo, may kapangyarihan ang ombudsman na mag-imbestiga. Pero tandaan nyo, ang Senado lang ang pwedeng magparusa sa sarili nilang miyembro. Kung malinaw na ang ruling, bakit gustong buksan muli? Habang pinaglalaruan ang hustisya, ang tunay na mga magnanakaw, tahimik, ligtas at baka nililipat na ang ninakaw na yaman. Ito ba ang rule of law o rule of politics? Kapag ang batas ay ginagawang sandata laban sa mga hindi kapanalig, wala nang hustisya kundi pamumuno ng takot at pananakot. Kung kaya nilang ipagkanulo sa banyaga ang dating leader ng bansa, at ngayon kaya rin nilang baliktarin ang desisyon laban sa isang senador, sana ganito rin kasigasig habulin at aksyonan ang trilyong flood control project scandal na binubulsa ng ilan habang lumulubog ang bayan. Kaya bago kayo magbukas ng lumang kaso, bakit hindi nyo muna buksan ang mga bulsa ng mga tunay na magnanakaw?